So yun guys, uh, magandang gabi sa inyo. So uh, ikaw ay magulang or anak. Kung ikaw ay anak ngayon at buhay pa yung mga magulang mo, so ako bilang uh, tatay, uh, may tatlong anak na ako. Proud ako sabihin kasi may mga anak ako tatlo. So kayo mga anak, uh, kayo yung lakas ng mga magulang kung maliliit pa. Kaya pag kayo lumaki na, huwag nyo silang pabayaan. At kung swerte mo ngayon, uh, sa panahon ngayon, kung buhay pa yung mga magulang mo, ibigay mo yung oras sa kanila at huwag silang pabayaan. Okay? Lalo na, uh, katulad ko, uh, isang tatay. So, ang bilang isang magulang, kami mga tatay, hindi ko lang alam sa mga nanay. Ah. Bilang mga bilang tatay, ah, hindi namin uh, sinasabi sa mga anak na mahal kita. Pero sa kaloob-looban namin, ginagawa namin lahat para sa aming mga anak. At higit sa aming buhay ang pagmamahal namin sa isang uh, bilang tatay, higit pa sa amin yung pagmamahal namin sa mga anak namin. Kaya ngayon kung napanood mo ito, kung ikaw ay sinasagot-sagot mo yung mga magulang mo, mama, papa mo, huwag magbago ka. Mahalin nyo dapat ang mga magulang nyo kung buhay pa yung mga magulang nyo. Katulad ko, uh, napakaswerte, napakaswerte ko kasi buhay pa yung mga magulang ko. Hanggat kaya, kaya ko, minahal ko sila. Hindi ko sila uh, binigyan ng sakit ng ulo. Uh, hindi naman siguro lahat, uh, sabihin lang natin sa ibang tao or sa pami- sa ano sa side ko, merong ano, uh, huwag mo nang ano ulitin kasi kami mga magulang, ikaw magulang ka na rin. Balang araw babalik din kasi sa iyan. Halimbawa, ikaw ay sasagot-sagot sa mga magulang, ah, uh, babalik din, kumbaga parang uh, yung ano yung ginawa mo sa mga magulang mo, gagawin din sa'yo ng mga anak mo pagla- paglaki nila. Kaya hanggat maaari, wag na wag niyong gagawin sa mga magulang niyo. Mahalin niyo sila. Mahalin niyo sila. At saka niyo na ba, saka na ba, saka na ba kayo mag ano kapag wala na sila? Ngayon pa lang kailangan niyo nang bumawi hanggat buhay pa. So, ano bang punto doon? Hanggat nandyan pa sila, ibigay mo yung oras sa kanila. Tulong, ganyan. Marami ko napanood na after na tulungan yung mga magulang, pinaaral, iniwan nung nakagraduate. Napakasakit man pag napanood ko yung mga ganong video. Hindi ko magagawa sa mga magulang ko yan. Kaya kami bilang tatay, so mahal na mahal ko, mahal na mahal po namin yung mga anak namin. Ikaw tatay nga napanood ng aking video, so alam ko naman na mahal mo rin yung mga anak mo. Sa mga anak naman napanood ng aking video, huwag na huwag kayong magsawang mahalin yung mga magulang nyo dahil Kung wala sila, wala rin kayo ngayon. So dapat ibalik nyo lang, isukli nyo lang kung ano yung paano kayo inalagaan nung maliliit pa, paglabas, pag nung maliit pa, pinaaral. Huwag nyong ano, kumbaga, ibalik nyo yung paghihirap nila. Kaya kung napapanood to ng aking mga anak, mga anak, ginagawa ko to para sa inyo. At marami akong plano para sa inyo. So, hindi ko man lagi araw-araw nasasabi sa inyo, mahal na mahal ko kayo, pero higit sa lahat na lahat, higit sa lahat ng aking pagmamahal sa inyo. Kumbaga, mas mahal ko kayo kaysa sa sarili ko. So, ginagawa ko para sa inyo to. Mag-aaral kayo ng mabuti. At, yun. Yun lang. Uh, maraming salamat. Walang kwentang video pero may makukuhan kayo ng aral.